Kamusta kayo? Hello guys, nandito po tayo sa C six Lupang Arenda, malapit sa lawa. Ayan, may dumaan na bike. Nagmamadali siya kasi uuwi na. Hop, ito ang pinakamagandang pasyalan, may mga ukay-ukay. Para sa mga gustong nakamakamura ng mga damit, jacket, damit, pantalonski. Ayan.
Ayan.
Hello, nandito naman ulit kami. Naglalakad kami kasi nangalay ang aming paa sa kakaupo, tsaka balakang. Ayan siya. Ayan, makikita mo sa bandang taas, may kape sinauna.
There.
Ayan, medyo maliwanag kasi against the light.
Pero dito, okay, okay.
Okay, mga ukay-ukay, marami kaming, ay, may Lovers Moon.
At dito sa kabilang side, di, Lovers Moon.
Ito yung lawa na gusto kong gustong puntahan. Actually, dito ko nakilala si Mang Juan. <laughs> Ah, sarap. Ito po, marami tayong makikita mga pantalonski. Yan, mga riders. Oh, may nagtitiktok. Maganda, o side pa ang siya. Okay, let's go dito tayo sa marami namang pagkain na naman. Meron siyang, yes,
Ito yung ice brew. Coffee ba yan? Look.
ice brew, coffee. Siyempre, ang coffee, lasang coffee.
Coffee. Ang coffee mapait.
Yan siya. Meron din tayo dito mga sapatos kung gusto niyo pumunta. Every size meron yan. Ayan siya. Ayan.
Mami.
Mga mami. Kung sinong walang mami, pumunta yung mga may daddy. Sa may daddy.
Daddy na may, daddy na walang mami.
Opo, pwede kayo pumunta dito kahit single. Kasi tinatanggap ang pares dito kahit single. Ayan siya.
The other side.
Sa other side po, ayan po yung, yung ginagamit natin. Maraming tindahan ng mga motors, accessories. Ayan.
Alright. Ayan. This area naman is kainan. Ihaw-ihaw. Alright.
Ito na yung aking, uh, main event. Ang ihaw-ihaw ni ate. Maraming luto dito. Mga manok. Wow, ang sarap. Mang Inasal style. Ayan siya. Mga marami pamilya pumupunta dito. Ayan. Ang sarap ng amoy. Grabe.
Magdala ka na ng kanin.
Oo, sabaw. Ayan. Mm, sarap oh.
Right.
Oh.
Ayan siya. Bigla akong ginutom. Maraming pumunta dito. Nagkakainan na sila. Kayo na lang ang hinihintay. Ayan siya.
Yan yung seaside ng C six.
Ano? Mm-mm.
Ayan pala, o, liempo. one hundred fifty. one hundred fifty ang isang peraso.
May one thirty-five pa.
Yeah.
Ayan, pamilya, pamilya tayo dito.
Pang pamilya, pang export pa. Tapos may ukay here.
Yes. Okay ni Kuya. Nagtitinda rin ng halaman.
Kuya, with halaman. Dito, Mami, Paris Lugaw.
Ah.
Ayan. Ito po yung seaside ng C six.
P six. Sino gusto mag magmami, dugaw, goto, marami yan, pares, yan.
Pares. Kahit wala kang pares.
Si Mares, tsaka si Pares, yan. Dali mo na lang siya dito. Dali mo yung buong barkada mo.
Ayan. Tapos ito chicken prito.
Yan, chicken prito ni Kuya. Masarap, malinamnam.
Alright. Okay.
Yung paborito mo sasakyan, dumaan.
Ano ba? Ay, ito white nga lang siya.
Mm, meron yung paborito mo, yung brown.
Ayun o.
Yan. Ito na po yung service namin.
Okay, ito na po yung service namin.
Ayan siya.
Ayan. Hilux. <laughs> Okay, hanggang dun yan sa dulo.
Hanggang doon po yan sa dulo.
Sa dulo naman po is mga, ano yan, isdaan.
Okay.
Mami na, Mami, Lugaw, and Paris.
Mami. Mga tindahan. Okay.
And doon po sa unahan ay ang C six Bridge, yung tulay.
Okay. Papunta Taguig po yun.
Puntang Taguig, Bicutan.
O, alam mo na kung saan ka pupunta.
So dito sa tapat is,
Ayan, oh, welcome to Rizal Province.
oh, ito yung ano, yan yung mga accessories din ng mga motor. And then here, dyan po banda is, papunta po ng Rizal Province.
O, ayan. Malagay is welcome.
Ayan. Nakita niyo po yung welcome to Rizal Province. Yan po yan.
Ayan. Patawid na po kami.
Wait lang. Tatawid na po kami.
Opo, tawid-tawid lang po pag may time. Oh, pakay! Ito na kami.
<laughs> Ayan.
Kuya, padaan mo na.
Ayan, we are papuntang Taytay.
Excuse, excuse me.
Alright. Pauwi na po kami sa amin.
Ayan. Opo, ayan.
Saan po kami nakatira.
Oo.
At magluto at kumain.
Hanggang dyan lang kayo. Okay, hindi kayo pwede sumama.
Okay, hanggang dito na lang mga madlang people.
Ayan siya. Ayan yung mga manok na umiikot. Sa Dadas.
Dadan. Alright, bye. See you. See you again.
See you late. See you later. Babush.
Bye.
Babush.